Puspusan pa rin ang operasyon ng mga otoridad laban sa kalakalan ng iligal na droga sa bansa. Sa Pasay, Albay at uh, Catanduanes, aabot sa anim na raang libong pisong halaga ng mga iligal na droga nasabat sa magkakahiwalay na operasyon. Nagbabalik si Bien Manalo.
Aabot sa three hundred fifty thousand pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng PDEA Catanduanes sa Bato, Catanduanes. Arestado sa operasyon ng isang alias Glenn na tulak ng droga. Nakumpiska rin kay alias Glenn ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Kalaboso naman ang apat na drug suspect sa buy-bust operation ng mga kawani ng Pasay City Police Station Drug Enforcement Unit sa kahabaan ng Central Park Tower one George Street, Pasay City. Nasa kote sa mga suspect ang halos one hundred fifty thousand pesos na halaga ng umano'y shabu, boodle money, mga cellphone at mga gamit sa droga. Tiklo ang tatlong drug personality sa anti-illegal drugs operation ng PDEA Albay sa Barangay Bigaa, Albay. Narecover sa mga sospek ang tinatayang ninety thousand pesos na halaga ng hinihinalang shabu, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Nahaharap ang mga nadakip na sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Bayan.